Okay, so magandang araw sa atin lahat mga boss, no? So ngayong araw ay uh, gagawa tayong video ngayon para sa ganun ay pag-usapan natin ngayon uh, paano natin malalaman kung may tubig yung ating gas. So ngayon, ang gagawin natin ngayon ay mag-check tayo. Tama-tama, meron tayong gagawin ngayon na Supremo. So ngayon, ang problema niya, mahirap start sa umaga. No, hindi may start sa umaga. So check natin ngayon. Papakita ko sa inyo kung paano natin matitrace yung kung meron bang tubig yung gasolina. Okay? So meron tayong ano dito. Meron tayong stainless dito na plangganang maliit. Planggito. So ngayon ito yung Supremo. Check natin ngayon. Tatanggalin natin itong ano. Yan. Tapos patutuloy natin yan. Tuturo ko lang sa inyo, no, sa tip to. Ibigyan ko lang kayo ng tip paano natin malalaman kung may tubig ba yung ating gasolina. So patutuloy natin yan hanggang dun sa dumami ng konti para makita natin kung marami siyang tubig. Para sa kaunting kaalaman ng mga ka-riders natin. Yan, sara na natin. Uh, yeah. Yan. So ngayon nakakuha na tayo ng gasolina. Premium pa naman, oh. Yan, premium. Tapos itapat natin dito sa may nahanginan. Ayun yung electric fan natin. Ito yung gasolina, ah, na pinagkargaan. Hindi ko na sasabihin kung saan nagkarga, no? So ingat-ingat po tayo sa ating mga pinagkakargaan. Mas maganda po kung uh, branded or may pangalan yung ating pinagkakargaan. Alam niyo naman po yan. Lalong uh, o kung hindi naman masyadong kilala yung pangalan ng gasolinahan, huwag muna tayo masyadong uh, umasa na maganda yung gasolina. So ngayon hindi ko na hindi ko na ika-cut, no. Tapos uh, yan ko na lang, pa-fast forward ko na lang. Yan, hintayin lang natin. Kasi dito pa lang, dito sa gilid, makikita mo na yan, humihiwalay na. Ayan, oh. Tubig na yan. So mamaya papakita ko pa sa inyo. Naparami lang yung ano, yung gasolina kaya matagal makita yung ano. So maya-maya makikita nyo yan, medyo ano na yan, mag-uulap na yan, mamumuti na yan. Yan. Kasi lahat naman ng mga motor natin pagka nagkaroon ng tubig or nahalo ng tubig yung ating gasolina, halos magpapalya o kaya uh, mahirap paandarin sa umaga. Ayan na, oh.
Ayan, namumuti na. Tubig na yan. Ibig sabihin yan. So, yung gasolina pala, no, hindi natin makikita sa plastic yung tubig, no. Kailangan meron tayong ano, planggana na stainless kasi malamig yung stainless. Pag nalagay yung gasolina, lalamig yung stainless. Kung lalagay naman natin sa plastic, hindi natin makikita yung ano, yung nakahalong tubig sa plastic. Ayan, ayan oh. Ayan, namumuti na. Ngayon, itong uh, tubig na yan, uh, ito yung tinatawag nilang ethanol. Nasosobrahan sa ano, sa halo sa gasolina. Ayan. Yung nakikita nyo yung medyo puti-puti na yan, tubig na yan. Yung medyo dark ng konti, gasolina yan. Tapos, uh, ito. Papakita ko lang sa inyo, dito tayo sa lumaliwanag. Hindi ko na ikakat to ha, baka sabihin nyo, linagyan ko lang ng tubig. Linagyan ko ng tubig. Hindi ko linagyan ng tubig yan. Ayan. Yan ang tinatawag na ethanol na linahalo sa gasolina. So kung magkakarga kayo, hindi uh, maganda rin yung ano, nasa branded yung ano, yung gasolina natin. Ito, kinuha natin yung motor na to, tinulak lang natin. Hindi natin mapaandar. So ang ginawa natin, chinyok lang natin hanggang sa dumire-diretso yung andar niya, kaya natin napaandar. Tapos kung nag-init, okay na yung andar. Pero pagdating sa umaga, ayan, balik, balik uh, hard starting na naman siya. Ayan, tubig yan. Kasi hinahalo nila dyan, premium, unleaded, kahit anong klaseng gasolina, uh, hinahalo ng ano, ethanol. Ayan, nakikita niyo. So mga ka-riders, ingat po tayo sa mga kinapagkakarga natin gasolinahan. Uh, hindi naman lahat ng motor uh, uh, maselan. Minsan, yung ibang karburador, hindi maselan, kaya hindi masyadong nararamdaman yung tubig na yan, yung ethanol na yan. Pero yung minsan, yung mga karburador, merong maselan. Uh, meron siyang hard starting, pagka in R P M mo siya, medyo palyado. Yan ang cause ng ano, ng ethanol na yan.
Ayan, oh, tubig na yan, tubig. So isa tong tip, no, para makita nyo yung ano, yung tubig sa gasolina. Huwag po sa plastic. Kailangan sa stainless planggana. Minsan kasi nagkakamali mga ano, mga mekaniko, oh, C D I yan, karburador lang yan, linis lang yan, spark plug lang yan. Nandiyan po yung problema niyan. Uh, marami na tayong ginawang ganito. Uh, halos nilapit sa atin, minsan na uh, dinadala sa iba, sinabi, uh, stator, C D I, ganyan, ignition coil. Hindi nila alam meron siyang ano, ethanol. Marami na tayong ginawang ganito. Okay, so ngayon, no, uh, salamat po sa ating, uh, sana nakatulong ito, yung video natin ito. Uh, paki-like and share na lang po yung ating uh, video na to. At uh, siyempre paki-follow na rin po yung ating uh, Facebook page, Jennifer Maglalang, at yung sa ating uh, YouTube channel, Boss Jen. So hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming maraming salamat po.